Makikilala na sa May thirty-one ang ultimate winner ng kauna-unahang One Fort Mag Physical Fitness Challenge na may pinakamalaking transformation hindi lamang sa pisikal kundi sa kanyang pangkalahatang kalusugan. Nasa limampu't walong kalahok mula sa iba't ibang Philippine Army Major Units sa loob ng Fort Magsaysay ang kumasa sa hamon ng One Fort Mag Physical Fitness Challenge. Sa May twenty-two, sasabak sila sa elimination round kung saan sampu na lamang ang pipiliing magpatuloy sa challenge at magkakaroon ng pagkakataong tanghalin bilang ultimate winner ng kompetisyon. Maliban sa pinakamalaking timbang na nabawas, basihan din sa pagpili ng ultimate winner ang resulta ng kanilang blood chem, blood pressure at body mass index. Sa mahigit na sampung linggo ng kanilang puspusang kompetisyon, namalas sa mga kalahok ang pambihirang pagbabago sa kanilang katawan at kalusugan. Makaraan silang sumabak sa matitinding hamon gaya ng personalized meal at workout plans, running, sit-up, push-up, swimming at Philippine Army Warrior Fitness Test. Nilalayon ng One Fort Mag Physical Fitness Challenge na hikayatin ang mga kasundaluhan na lalo pang pataasin ang antas ng kalusugan na isang mahalagang aspeto sa pagtupad ng tungkulin ng isang kawal Pilipino. Puspusang nakamonitor at nakaagapay sa kanilang pagpapalakas at lalo pang pagpapaganda ng kalusugan ang One Fort Mag Physical Fitness Challenge Committee sa pangunguna ng Assistant Division Commander ng seventh Infantry Division at kasalukuyan ring Pangulo ng One Fort Mag Multipurpose Cooperative na si Brigadier General Dennis Pasis. Katuwang ang mga miyembro mula sa Fort Magsaysay Army Station Hospital, Moral and Welfare Recreation Center, Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel O G one seven I D at Nutritional Microscopy Doctor na si Doktora Cristina Garcia. Binuksan ang nasabing kompetisyon noong Pebrero labing-apat kasabay ng pagpapasinaya ng One Fort Mag Multipurpose Cooperative at Coffee Shop sa Soldiers Mall, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Sama-sama nating abangan ang mas tumitindi pang hamon sa kauna-unahang One Fort Mag Physical Fitness Challenge dito sa Fort Magsaysay. Ako po si Kuya Kiro, ang inyong kaugnay sa magandang kalusugan.